Yung konti lang palang huli natin ah.
Uy.
Ito na mama. Ito na. Hmm. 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 Hmm.
Wala pa mo.
Hmm. Mga habibi. Mga habibi. Til ka kain mag-ubra ako diri ha. Basi karon ha. Hmm. Til ka kaayo ha. Talaga. Ito yung piece natin mga idol. Okay na to, pwede na to. Saan ba yung medyo ano pa dito? Ah, kumikisay-kisay pa. Te! Shh! Bang pusa na to? Naghingi ng <laughs> isda. <laughs> Ibang dalawa na to nga mga bisit na animal.
Matiki-tiki.
Si! Yan mga idol oh. Buhing-buhi pa talaga oh. Oo, oh, oh, oh. Tingnan nyo po. Tingnan nyo po talaga oh. Nakita naman nyo talaga nga sobrang fresh ang isda namin dito. Pusi lapo-lapo. Magellan. Hmm. Diba? Isang kilo. Or mayroon pa dyan, nakita ko. Mayroon pa dyan. Na mga idol. Para makabinta sila, mangbinta sila mga idol. Ito, pwede na to. Yan. Makabinta kayo mga idol. Ito, palitan mo to ng maayos-ayos. Yan. Para mga isang kilo mga idol.
Sobra na na. Hala.
Wala pa ito. Okay. Ay, tiki-tiki. Tiki-tiki. Kilo na to.
Sobra na ni sad.
Abibi, naka isang kilo kayo ngayon. <laughs> Isang kilong tiki-tiki rin. Tingnan nyo, abibi ha. Naka isang kilo kayo ngayon. Isang kilo ring tiki-tiki. Di ba? Abibi? Hanapan mo ko plastic. Guwapo. Ina. Ito sako, sako. Kuha to. Sako ba? Puno ito.
Hala, puno.
<clears throat> Yan, buklat ko lang.
Ah, gamo tiki-tiki. Gigilay na akong tiki-tiki.
Ha?
Wala na bakang tiki-tiki.
Bak masarap naman yan. Kilawon. <laughs> Sarap yan kilawon. Pang kilaw lang yun.
Sunog.
Sunog! Gan. Ito sa akin. Huwag lang yan. Sa kanila yan. Bibili pa sila eh. Kalahating kilo lang yung akin.
Mulmul, mano, mulmul.
Sa kanila yun mga idol. No? Mulmul. Masarap to ah. Huh? Tama na yan. Tama na yan. Sa kanila yan. Sa kanila yan. Kalahati na sa akin. Kasi mayroon pa bibili mga idol. Lagay mo dito sa gitna. Hmm. Bibili ng isang isang kalahating kilo. Isa't kalahating kilo. Lagay mo dito. Kasi bibili pa sila. Isa't kalahating kilo. Sa akin to. Mga idol.
Hmm, ako na tiki-tiki.
Yan.
Tambak na ng tiki-tiki.
Diba konti lang huli nyo, bibi ah. Ito lang pala. Itimbangin na natin mamaya. Ang abot to ng isang kilo lahat. Kasi konti, matumal yung ano natin. Ah, huli natin ngayon, mga bibi. Ito, mabili ba ito mga idol? Mabili to pang paksiw lang to. You know? You know?
Hala!
Masarap to bilad din ah. Ibilad lang to ng iba eh. O yun oh. Ayun. <laughs> Asinan mo lang yan ano. Gimuson mo.
Ano gamuson?
<laughs> Ayun na kay Dagko. Gawin mo yung ginamos. Ha? Ha?
Ano nibot? Gamuson.
Hmm.
Oh, wala mga idol.
Yun.
Darong ko na ina eh.
Wala na mga idol. Ito lang po yung huli nila. Timbangin na natin ito sa taas.
Ikuha nanay eh. Ikuha na lang ibiyon.
Press na press pa lang isda natin.
Kuha na munik.
Okay, balancer.
Puro naman ina ko antir ini.
Hindi ka may ban.
Ako na ina. Nakadamo-damo ka na. Yay, grabe talaga.
Ina gamay.
Oh.
Bantol.
<laughs> Dala mo, mana.
Ano may
Adi sa ilarom.
May black sa dalom.
bantulo karalo. Kaya mi sa dan ilarom. Na ina na.
Ito may black ko. Mana balancer ka?
Ina nalagad uy.
Ay boxing na kagamay na makaayo.
Ke tungtong ka ke.
Abo nyo tiki-tiki ha.
Bagamay na kaayo.
Ke balansera ka ke.
Hoy, inatikitikin papakas ina ni Jinilyn tapos yung babakal naman na
Ke.
Sakto lang.
naman.
Parang lagi sila.
Ito lang na.
Bantol, natunok ko sa sina.
Ayaw gani pagkuhit-kuhit.
Ang nagagal. Gamay.
Yan, di ba?
Ah, kay gade mo kay ka-imported sa nimo.
Di ba?
Uwan sini.
<laughs>
Oh. Ang vlogger ka kay namili isda.
Isang kilo lang tayo.
Oh, kung magsubra, bigay mo sa iba.
Hmm. Sobra sa inyo. Oh, wala kaabot.
Wala talaga sobra.
Sayang.
Tunga na la pare.
Hindi, isang kilo padaan ito.
Kulang ara tiki-tiki dagdag mo.
O, dagdag
Isara pa
Ayaw.
tiki-tiki.
natin. Tama na.
Sa inda ng tiki-tiki.
Hmm, ay man tag-iya.
Oh,
Yan.
Ay,
Pira.
three fourth.
ay man tag-iya sina mo.
Three fourth na lang.
Three four la.
Biskot pataas ni mo pulo.
Ay!
Seven and a half.
What?
Tusok.
One!
Ayaw na ina.
Tusok na lang kita.
Three fourth.
Aw.
Adam, mada na.
Bata mo magsug
Sa mo na rin Monik.
Has tong kama.
Hindi na ray, ano, pare.
Eskwela ka ma.
Kay Monik na lang kunik.
Asuro.
Di na katunga imo.
One fourth lang niya.
Hmm.
Three fourth ni.
Okay man lang. Subukan natin.
Kay ini bagan diri kasi katunga oh.
Three fourth lang to.
Tunga ra ini na akon.
Ba man sini kapigaw.
Murag makagamos ka gid ano.
Uy.
<laughs> Wala ka tunga.
Comfort. Ha?
Kay takong one fourth babawasan pa.
Wala ka tunga. Hmm? <laughs>
Bawasan pa kay ni ma'am nada gamay na la ina.
Wa man si Patrick diri ka man makaba.
Diri na sa akon. Kadaan la ina.
Kani mo na.
Pira daw kung tunga na ba?
Wala pa gani ka tunga. Agamay na lang gid, isa na lang.
Dagdagin na lang tiki-tiki.
Diri na sa akon kay kaenda na ano kay
<laughs>
Okay, eh, four gramos.
do kanda do budig ini.
four wara.
Ano ma?
Wala ko
Wala pa gani ka tunga. Gamay na lang kayo.
Di man makakayo.
Gamay. Kung bawasan pa ini wa na.
Hmm.
Tunga naman na.
Three fourth.
Ka! Half pa, half grams.
Hmm.
Wala na.
Palatan na la inin hatag di.
Sige na nakuda.
Budik. Hmm?
Ibabangan di banton.
Wala nga niyo naman to.